So yeah, it's good morning guys. So busy kami kanina sa kusina. Tapos nakita ko to dito sa labas ng bintana namin. Sabi ko, ano kayang ginagawa nito? Bakit nandun sa may gitna ng dagat? So dahil na-curious ako, umakyat ako sa second floor ng bahay. Tapos binidyohan ko. Tapos nakita ko, mayroon palang nahulog na nagpaparasailing dito. So mali yung kanyang binagsakan. So hindi ko alam kung gaano na siya katagal dyan. Eh ang lamig pa naman ng tubig. So yeah, kung makikita mo, ayan oh. Nag-struggle talaga siya. So sana ma-zoom ko pa ng todo. Kaya lang parang di na ata kaya ng cellphone ko na i-zoom. Ayan. So normally naman sa kanila, kapag may ganyan, may tao na nag-assist sa kanila. Yung parang may sasakyan na sumusundo o parang hinahabol sila kung saan sila napunta, parang ganon.
Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini,
Pero hindi ko alam kung may darating.
Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini.
So itong video na to, ang tagal nito is 4 minutes.
Pax,
So kanina pa siguro siya dyan, mahigit siguro siya 4 minutes na dyan kasi ano eh, malakas yung alon, binabalik siya sa gitna.
Tito,
Tapos kung makikita mo siya, andun siya, talagang pinupush niya yung sarili niya kasi medyo malalim yung ano, yung side na yan ng dagat.
Tito J, Tito J, Tito, Tito, Tito Pax,
Hindi siya yung para sa atin na
Ako ama, lipat sa langit, na kita, tumatupala, sa'yo,
flat yung dagat sa Pilipinas. Dito kasi ang ibang area kasi dito sa Africa, kapag ganitong high tide siya, talagang mataas yung ano, mataas yung tubig. Ang ingay ng anak ko. Shh! Ayan, tapos kung ano, talagang mahirap ka makapunta sa pangpang kasi nga, kasi ang lakas ng alon yan. Pa-high tide na kasi. Hindi ko alam kung bakit nag-fail. Siguro nag-fail yung kanyang lubid or ano, kaya siya bumagsak dyan. Ayan, nakikita niya na siya dyan. Ayun, hinihila niya yung kanyang ano.
Hi, Boo.
O, see, hinihila niya.
Happy birthday, we love you.
Tapos yung alon din, tumutulong sa kanya. Kaya lang kapag bumalik na yung alon, <laughs> sama din siya pabalik. Pero malapit na sa ano eh, malapit na sa gilid. So, ayan si oh. Diba ang ano, malawak tong dagat na to eh, itong ang harap namin. Pero, normally kasi wala namang ano, wala namang nakikitang nagpaparasailing dito sa may gilid. Baka talagang nagkamali lang talaga yung ano, or mali lang yung ano ng hangin, kaya siya dyan bumagsak.
So, ayan. Nag-voice over lang ako, nagkukwento lang ako kasi wala naman ako sasabihin pa iba. So, ayan. Diba? Ayun, oh, medyo malapit na sa gilid. Ayun, oh. So, makikita mo talaga yung struggle niya na mahila yung ano bang tawag dyan. Ayun, ayun. May sumundo na sa kanya. Ayun, nakalabas na rin siya. Finally, may sumundo sa kanya. Malamig <laughs> yung tubig na yan. Kami nga hindi naliligo yan. Madalang kayo maligo. Hanggang ano lang kami. Hanggang sawsaw lang ng paa. Ayun. Siguro may naputol o nag-fail yung kanyang lubid siguro. Kaya siya napunta dyan. Ayun. Yung mga ano talaga yung mga kasama nila na parang nag-assist sa kanila. Ayun. Good. Akala ko magtatagal pa siya dyan eh. Kasi kanina ko pa nakikita sa ibaba sa kusina. Sabi ko yung kulay pula na yan. Sabi, akala ko plastic lang or ganyan. Sabi ko, ang laki naman pagka-plastic lang. So, ayan. Ayun lang guys. Bye!